Ayan, ikatlong araw hindi po nakapag-upload dahil nga po sa bagyong Kristine. Kaya sa mga nag-aabang ng aking mga bagong upload, pasensya na po at hindi po ako nakapag-upload. At wala pong signal ang PLDT. At wala, 2 days din po na walang internet, walang kuryente. Yun, kaya kagabi magdamag lang na nagpatay-patay-patay sindi, maraming patay-patay sindi ang aming kuryente, kaya talagang ano, yun, tuloy hindi pa nakapag-upload. Sayang yung 3 days ko na ano. Pero hindi ko alam kung mag 3 days pa nga ba. Kasi ngayon pang 3 days na eh. Bukas, kapag wala pa talagang internet, yung mag 1 week na walang upload, ano ba yun? Ano mangyayari sa buhay natin kung ganito? Kaya ano, maghanap ako ng Globe na ano, ewan ko bakit puro Smart at ano kasi PLDT ang linya. Wala nang gamit ng, ay, shout out sa Globe. Ayaw yung ba maglagay ng ano, ng Globe Telecom dito sa isla ng Sibuyan Island? Kasi PLDT lang meron at laging wala, laging putol ang linya dahil sa bagyo.